Guys, napanood niyo ba ito? Yung ano, ni-real talk ni Senator Koko Pimentel si PBBM. Sinuwag na. <laughs> Ni-real talk. Napapansin niyo, bawat problema ng administrasyon na to, bawat ano, pag may nabisto na kabulastugan, binabalikan agad si inaatake nila yung mga Duterte, impeach Sara, ICC. <laughs> Kahit sa West Philippine Sea, Duterte pa rin yung may problema. Sa Pogo, kukorekta nila kay Duterte. <laughs> Lahat na ng problema na inaano nila, diretso sa mga Duterte para masira yung mga Duterte. <laughs> So ngayon, ni-real talk ni Senator Koko Pimentel si PBBM. Kasi sa dami niyang pangako sa bayan, ang daming hindi natupad na pangako.
Process of this
<clears throat> Ang dami niyang pinangako. Katulad na lang ng bigas, 20 pesos daw. <laughs> Tapos pabahay na target niya, unang sinabi niya sa SONA, pangako niya, 6 million households ang itatayo niya. 1 million a year. 1 million a year na pabahay. Pero wala pa yata 100,000 na pabahay na nagawa. <laughs> 3 taon na. 3 taon na. Ano ba ginagawa niya dyan? <laughs> O, pakinggan natin yung ano, sinabi ni Senator Koko Pimentel.
administration,
Ito.
hindi kami aligned with the administration. Okay? Sabi ko, ang tawag namin, we are critical cooperators. We want the administration to succeed. Okay? Kasi ang
Oh, lahat naman siguro gusto ng ano, mga Senado, lahat ng mga tao na ang administrasyon na to mag-success sa plano niya. Kaso, <laughs> tingnan mo, kaso ano ba talaga?
success naman niya, success ng bansa eh.
Oh, tama.
Okay? Pero,
Tama daw sabi ni Ate Ivy.
tingnan niyo naman yung mga pangako tuloy ng presidente who is the brother of our sponsor na I hope umabot on a Sunday lunch meeting sa kanya. Okay? 20 pesos per kilo rice.
Yan talaga yung tumatak eh. 20 pesos per kilo sa rice. <laughs> Na hanggang ngayon, wala pa rin. Nga nga. <laughs> Baka 20 pesos per 1/4. <laughs> Ay, ito na, tuloy natin.
Oh, siyempre, binase niya yun on something. But if it was fed garbage in, garbage out.
<laughs> Garbage.
Paano ba mag-base yung isang presidente na tulad ni BBM? <laughs> Ganun. Paano makapag-isip ng tama yun kung knowledge na gano'n? <laughs> Sige, tuloy niyo.
Okay, ang plano sa energy, bago daw siya matapos ang kanyang termino, total household electrification.
Oh. Oh, ito na.
Sa hearing natin, magkano budget? 70 billion. Saan manggagaling? Di pa namin alam. Oo.
Oh, di ba? Ang laki pala ng budget. 70 billion. Tapos, ngalngal siya ng ngalngal sa budget. Tapos, yung Senado, di alam kung saan kukunin yung 70 billion na yan para sa pondo ng pabahay. Talaga naman, no?
Official Development Assistance. Sa housing, 6 million units, homes. At the end of my term, 1
Binaba na sa 3 million.
Yan.
million a year, 1
Oh, the end of my year. And at the end of my term, sabi niya, ni BBM, 1 million year, 1 million house per year. Tapos, 3 taon na. May nabalitaan ba kayong naglipatan na?
year
Grabe na yun. Grabe yung pambubudol na yan. Tapos, BBM pa rin. <laughs> Nag-BBM din ako eh, dahil kay Sara lang eh. Pero, tingnan mo yung video ko nung nag-BBM ako. 7-Eleven pa yun, mahal pa yun. 100 pang bili ko doon. <laughs> At, ano, pakinggan mo yan. O, di ba?
more than 1 year lang. Wala pa eh. Na actual term. So in-adjust na. In-adjust na lang. 6 million housing units to be launched.
Naging
Oh. I mean, and then the poverty incidence rate.
So I share
O, di ba? Poverty incident rate, tumaas. Napapasabi na lang si Ate Imee niya na I share my frustrations. <laughs> Na-frustrate din siya sa mga pangako na hindi natupad, guys. Lahat naman siguro. Tuloy natin.
the minority leader's frustration and
Oh, di ba?
And I do not know the president very well, but I know he is interest in mathematics.
yes,
Okay, alam niya, alam ni ate siguro yan. Okay.
he's a math and physics major.
He's interested in mathematics.
Magaling ba sa mathematics ba? <laughs> Sigurado kayo? <laughs> Sige, sige.
Po. Math and physics, okay. And then, he always mentions governance being science-based. Science-based. Science-based means you analyze the data, make your conclusions, but the data are research.
Yan naman eh. Analyze na naman. Analyze, review it. Katulad ng voice cam. <laughs> Basa niya sa GAA, analyze, review. Oh, ano nangyari? Blanco-blanco. <laughs> Patuloy natin kay Senator Koko.
Iba-ibang klase research, theoretical, and of course the on-the-ground research.
Oh, diba?
So siguro it's time for this administration to shape up in the first step. Let's have accurate data, collect accurate data so that the scientific-based decision-making process of
Oh. Mag-collect muna ng accurate data bago mangako ng 20 pesos na bigas, <laughs> 6 million housing units na papagawa hanggang sa matapos yung termino niya, 1 million unit, 1 million house a year, 3 taon na, wala pang 100,000. <laughs> Wala pang nakakalipat yata, eh, no? Kung may nakalipat na ba, o kahit isa lang. Tutuloy natin.
this administration will really be effective.
Pinangaralan, tara na pinangalan. Gamitin yung mathematics, physics, bago magsalita, bago mag-compute kung ano, para hindi napapahiya, guys. Tulad niyan, may senador na <clears throat> frustrated na rin sa mga pangakong hindi natupad hanggang ngayon. <laughs> Tapos, babansagan pa yung budget ngayon na most corrupt in history. <laughs> Talaga naman, no? Dapat ipatupad na yung ano eh. Dapat ipatupad na yung <clears throat> death penalty sa mga corrupt talaga. Para matakot na yung mga nag-iisip na tumakbo sa pumasok sa politika na mangurakot lang, di ba? Tama na. <laughs> Oh, patuloy natin.
And based on realities on the ground, Mr. President.
Yes, I think we all share your frustration, and that is why Listahanan 3 will now be folded. PSA hopefully is strengthened and fed through the CBMS system. And that way we get a more coherent picture in the Philippines.
When the sponsor says, Mr. President, Listahanan 3 will be folded, ano yung parang abandoned na?
Oo.
Discarded na? What is it? When is it folded?
Kasi
Folded means?
yung Listahanan 3 is going to be the last one. Ayon sa batas, siya na yung huli.
Ako?
Matapos yun, PSA na at yung ibang authorities ang magbibigay ng datos.
So
Yeah.
PSA has in its budget now the funding for the groundwork necessary for to create another list.
Yan ang problema. Well, ang meron yung CBMS. Kasi ayon sa CBMS law, mag-uumpisa na yung CBMS to gather with 679 LGUs, and the LGUs have funded it. So we are hoping that with CBMS, the data quality is improved.
And then CBMS, ang resulta nun is a list also. It's a list.
Ano ba yung CBMS?
It's a list also. List ang resulta ng CBMS effort. It's also a list.
Yes, I think it will be a more detailed list with actual names and addresses, similar to Listahanan with hunger incidents, housing conditions, and so on, fed through the PSA modules, and then all the departments will have a uniform set of data. So that is the goal. That's the objective sana.
PSA na yung magkuha ng data kung ilan yung mga nagugutom. <laughs> So yun guys, yun lang. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, at hit ang notification bell button para updated kayo sa mga i-upload nating video. Salamat!